11 ang patay sa salpukan ng delivery van at multicab sa Botolan, Zambales. Pauwi na sana ang mga sakay ng multicab mula sa dinaluhang livelihood seminar, kabilang sa mga nasawi ang isang sanggol at isang bata. Umaksyon si Ivy Bernardo.
Sa mga litratong ito nakuha ng Botolan Police, makikita kung gaano katindi ang salpukan ng isang multicab at ng delivery van sa Barangay Carael sa Botolan, Zambales. Sinakop ng mga ito ang halos kalahati ng National Highway. Sa gutter, nagkalat ang katawan ng mga tao. Dito sa direksyong ito galing ang delivery van, habang dito naman sa linyang ito galing ang multicab nang salpukin ng delivery van ang multicab ng halos 10 metro hanggang mapadpad na sila dito. Patungong Olongapo ang delivery van para maghatid ng food products nang pumutok ang kaliwang gulong nito sa harapan. Nagpagewang-gewang ito ng andar hanggang sa mapadpad sa kabilang lane kung saan parating ang multicab. Sakay ng multicab ang 13 residente na kagagaling lang noon sa isang livelihood seminar. Dead on the spot ang driver ng multicab at anim na iba pang pasahero. Tatlong iba pa ang isinugod sa ospital, kabilang ang isang taong gulang na sanggol at 6 anyos na bata, pero doon na binawian ng buhay. Ang mga kaanak ng biktima, humiling ng danyo sa kumpanyang nagmamay-ari ng delivery truck.
Ang gusto namin, madam, yung nakabangga sa kanila, gusto namin, tuturong sila dito sa pagkamatay.
Ang iba, nanawagan ng tulong sa mga nagsama sa mga biktima sa dinaluhan nilang seminar.
Ang gusto lang po namin mangyari, yung mga nagsama sa kanila, dapat kahit papano magbigay sila ng konting tulong sa amin.
Nakaligtas naman ang driver at pahinante ng delivery van. Pero nahaharap sila sa kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide, multiple serious injuries and damage to property. Sabi naman ng kumpanyang nagmamay-ari ng delivery van, nagpadala na sila ng mga tauhan mula sa pinakamalapit na branch nila sa lugar para makipag-ugnayan sa mga otoridad at alamin ang pangangailangan ng mga biktima. Umaaksyon, Ivy Bernardo, News 5.